Okay, magandang umaga po. Nandito po kami ngayon sa may, saan ba lugar to?
Sa pinaka liblib.
Nandito kami sa liblib ng kabundukan ng bundok ng Tralala.
Tralala.
Sa may pagitan ng bundok Tibag at De La Costa.
Yes.
Ngayon po ay katatapos lang po namin magbahay-bahay at mag-ganotherapy. At good news, meron kaming pa-order ngayon na power tree.
Grabe, oh.
Okay, power tree.
Ay, grabe.
At nakabenta kami ng grabe, isang sachet.
<laughs> Tsaka,
<laughs> Isang sachet.
Pinakamalaki.
At ito nga palang kausap po dito, meron akong interview dito. Ito isang magsasaka. <laughs>
<laughs>
Magsasaka po siyang naka-orange. Dito sa may kabundukan ng sagingan nito.
ayun, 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 ayun.
Ito, interview na niyo. Manong, lapit ka dito camera.
Sige, sige, sige.
Ito nga pala. Manong, Manong, magkano po ba ang talong?
Ayun. Ka Jerry, okay lang po. <laughs>
<laughs> Nandito po tayo sa palatuntunang agrikultura at ang bayan.
Ka Jerry, ready mo? Masabi ko lang, ang talong ay murang-mura lang, 10 piso lang, nakita lang po namin dito. Ay maganda-ganda po siya. Ang kagandahan nito, inilalako siya. Ayun, meron pa po siyang libreng rubber band.
Ayun.
Ayun.
So ito pong talong na nabili namin ay halagang 10 piso. 12 po siya, natawad pa namin.
Ito, ito. Ito.
Ayan,
Ito ang
Oh,
pakita mo na.
talong. Ayan.
ayan, yan, yan.
Ayan. Ang talong. Mamaya po kakainin po namin at totortahin namin yung talong para sa aming pananghalian.
Talong. Yun, no?
Okay, o sige po. Hanggang dito na lang po para sa ating programang para ating palatuntunan Agrikultura at ang Bayan.
Palatuntunan.
<laughs> Alis na po kami. Maraming salamat po.
Po si
Magandang umaga. Ako nga pala si Kajep at si Ika.
Ka Eric.
<laughs>
Pakita ka sa camera. Apply na kayo. Ang aming cameraman.
Wag, wag, wag.
Ang aming cameraman.
Ito, ito.
Ayan.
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 Sige, sabihin mo.
Ako si Ang Kim. <laughs>
Okay. <laughs> Now,